So ayan, isang magandang gabi na naman sa atin mga kaprobinsya, no. So ngayong gabi, ay nakikita nyo naman, nakagayak na tayo, no. So nandito na tayo mismo sa spot kung saan maghahanap tayo ng maulam dito. So sana mayroon, no. Ayan, samahan nyo kami. Kasama ko si Kuya Jhul, nandun siya sa kabila. So ayan, tara, let's go, let's go, no.
Patay ka guys. Ulo ka guys. Uy! Uy!
Abot mo pa. Sige. Baka kaya mo pang kunin. Kaya na. Ito na guys, yung gawin nyo. Lumalaban, bumaon eh. Tamala. Nakablan, no. Ayun, no.
Ay, putok.
Wala, putol guys. Pero wala na, hindi mo na makuha yun.
Wala.
Kana umasa. <laughs> Ayan na naman guys. Ayun, no. Ano na yan? Kugita na. Yes.
Uy, bato man.
Nice one. Ayun, no. Hehe.
Tangina ito.
Nahuli.
Guys.
<laughs> Guys, yung paa niya.
<laughs>
<laughs> Ito yung mahirap kapag ganito kasi yung inuuli mo, yung napuputol sila, oh.
Lah. Lah. Ah! Yat!
Ilagay mo sa balde mo. <laughs> Ayan na naman.
Wala na.
Tak, ganun. Oo, lumawak na. Yes. Ito na guys. Mayroong ayaya. Ayayain. Yan guys, oh. Yan, oh. Yes.
Uy! Na. Na, guys.
Ayan siya. Ayan siya.
Pa.
Tinamaan, oh. Ah, naulo.
Ito, ito.
Tak. Ayan, oh. Oh. Huli.
No.
Ayan, oh.
Okay.
Banto na yan. Ito yung masarap kilawin.
Salamat kay kita pangisit sa tito. Pagkakidrami ito dan.
Latod.
Lato.
Yan, oh. Ah, may sukat naman.
Siyempre, no, pisot, matambok na siya.
Yan mga kaprobinsya. Meron na naman. Ayan, kung nakikita nyo.
Palulubo na ito tawag.
Nakadapa lang siya. Ayan. Huli. Patago-tago. Uy, nabuli pa.
Oh!
Lagay ka dyan.
Ayan. Ito. So mahuli natin to. Ng kamay lang yung gamit. Ayan oh. Ah! Ayan mga kaprobinsya. Ito meron po dalawa oh. Baliskatin na natin to. Dahan-dahan. Karamihan kasi niyan nandito lang sa gilid eh. Wala. Ano to? Balat? Anong balat to?
Baliktarin natin.
Eh. Baliktad tayo. Oh, ang laki oh. Uy, anak ng lobster. Ayun, Jul, alimango Jul, malaki Jul, alimasag. Bilang mo Jul. Yan siya oh. Ayan oh. Yan oh. Yun, nandun na nagpunta doon. Wasak. Headshot. Dalawa sila, Jul. Yung pa Jul, isa Jul oh. Yun oh, pumasok oh. Kala niya, hindi ko siya nakita oh.
Mga kaprobinsya, angatin natin ito. Baliskatin natin.
Uy, isda Jul oh.
Na!
Yan ang laki oh.
Na!
Uy, ito na Jul. Yan siya oh, yan siya oh. Okay.
Uy!
Yun Jul.
Putang ina.
Siya Jul, siya Jul, siya Jul. Hina, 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 hina.
Kurako.
Siya na. Ito guys, baliktarin natin.
Saan siya? Bungbong ang puta.
Malay mo. So ayan guys, ayan kurisi. Pak ganan. Huli pero di kulong. Kurisi. Oh ho ho.
Ganyan.
Ito kaya guys, legit. Ayun. Legit. Ayan mga kaprobinsya, ito nakatago lang dito, laki.
So try natin itong baliktarin. Agay! Ang bigat.
Ala, may taklubo dyan oh. May taklubo. Ito. Kita nyo?
Oo.
Maliit pa. Ayan. Hindi makaya.
Na! Mabuhat.
Nakikita nyo ba to?
Uy, makuha yan guys.
Ayan, taklubo. Bawal yan kunin.
Na! Laki niya.
Ayan siya guys. Bakit mo pahawakan sa akin? Alam mo ano, pintikin mo, gagi. Taplis lang yan eh, oh.
Oh, rukobo. Biglang ko.
Duling.
Tangina timinagpis na rito. Wow! Gago ko.
Makagatan ka. Pag ikaw nakagatan, karamdam ka talaga ng masakit-sakit.
Oh, tira.
Lagi.
Sana makuha din.
Hindi ko ito ng kaya sugatan ng putang.
Kutsak. Ayan guys, grabe laki oh. Isda oh, yan oh. Kita nyo na kaiga. Huli. Huli. Oops. Dito, dito ka ba talaga? Ay.
Ang inang wais mo.
Dito, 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 dito. Okay na. Yan, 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 yan. Nakahiga siya guys. Baon. Dito ka magbira man. Yan, yan.
Batok ba pala no?
Ayan siya guys. Oh.
Ng balatan.
Nagdilim. Ayan oh. Ayan guys oh. Oh, ha? Sige, lagyan mo dyan.
Putang ito.
Mama. Tandaan lang. Baka may maglipad dun oh. Hindi ko. Yun is daw. Ayan guys oh.
Ano?
Grabe.
Pogot?
Yan, maganda yan. Maganda ito. Sarap ito ba? Huwag mo na pintikin.
Magtalon yan.
Ha?
Magtalon.
Hindi yan. Iya, abang malalagyan mo. Hindi, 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 hindi.
Diyan na sa'yo.
Hindi, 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 hindi.
Magtalon yan dito sa akin. Walang sugat. Mababa yung balde ko.
Hawakan mo, ikaw magkuha. Ilagay mo sa balde ko. Ah, hindi. Yan. Di ba? Sa ilalim naman sila ng mga bato guys. Kailangan mo lang, yun, oh. Baliktarin. Baliktarin natin. Uy, yun may isda oh. Pero ano, maliit. Yeah. Tingnan na natin yung kabila. Jul, bantay. Jul, malaki isda, Jul. Ay, gagi, Jul. Si Lulo. Ito yung bawal kunin, Jul. Ayan guys, oh, yung gatasan guys. Kita niyo yan? Yan yung gatasan ng isda. Ayan oh. Ayan oh. Yan yung nagapang ano guys. Yan yung masakit pang ano. Mang tinik. Ayan siya oh. Ayan, kita niyo ba yan?
Bubaliskad lang yun ng rat-rat eh.
Ah! Ito yung masakit mang tinik guys. So ayun na mga kaprobinsya. Ayan na. Kahit pa paano, eh, may madala tayong maiuwi na pang-ulam natin, no?
Doon.
At ayan, papakita lang natin sa inyo.
Saan tayo?
Nga pala, abangan nyo sa susunod na video natin dahil bukas eh, no, darating na yung ating trap na bagong order pang alimango. So yun, hindi naman siya yung umbrella type. May bago tayong in-order na yung square type lang na dalawa lang yung butas, no. Sana Bukas pagdating may testing natin kaagad sa hapon para maipakita din natin sa inyo kung gaano ba ka-effective yung ating in-order na naman na panibagong trap. So yun, hanggang dito lang. Sana huwag kayong magsawa na suportahan yung Buhay Probinsya TV. Sa lahat ng mga supporters ko, ayan, sa lahat ng mga nanonood ng video, shout out sa inyo. Ayan, hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat.